three hundred na lang po ito mga bossing, yung mga naghanap mga kabusing. Ayan o, ayan, one thousand five hundred. Mga motaro. Pakaraming mga bagong hakot si Boss D. Mga bossing, uh, meron po yan dito, mga taillight, tagang one hundred fifty po mga bossing ay maka. So iba-iba po ang nung nakaraan, napakarami pa po yan.
five hundred.
five hundred po, napakagandang klase ng mga tinidor.
singkwenta lang mga boss.
Ayun. Ito, meron po yan dito. Mga bossing, oh. Mga naghanap ng mga roser dyan, oh. Ganda oh. Ayan mga gulong oh. Ayan oh. Ito mga bossing. Ayan oh. Ayan oh. Sa mga naghanap ng mga rim na seventeen ang size po mga bossing, uh, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan yung nasa likod ko. Napakarami. Mga bagong hakot ni Boss D. So hindi po tayo makapagbigay ng presyo dahil wala po si Boss D ngayon. Nasa Bicol po ngayon si Boss D mga bossing, sa kanyang dalawang burautan yan doon mga bossing sa Cabusao, Camarines Sur. Ayan. Puntahan nyo na mga bossing yung taga Bicol kasi may burautan na po si Boss D. Ayan. Sa mga naghanap ng mga rim, ayan, napakarami po yan dito sa burautan ni Boss D. So ang size ng mga rim dito mga bossing ay seventeen. Ayan oh, napakaraming mga bagong hakot si Boss D. So wala po tayong maibigay na presyo mga bossing dahil wala po si Boss D ngayon, nasa Bicol po mga bossing. Napakarami pang mga piyesa ng mga motor mga bossing oh. Ayan oh, puros mga piyesa ng mga motor. Tapos dito pa mga bossing, mga ano ba to? Mga filter. Ayan oh, mga filter. Napakarami pa oh. Puro mga filter. Ayan, mga taillight oh. Mga bossing. Mga taillight ng motor. Ayan. So marami pong mga pagpilian dito mga bossing. Ayan. Puntahan nyo na dito sa buraotan ni Boss D. Ayan oh, napakarami. Tanong natin si Boss Ryan. Boss Ryan, yung mga taillight, magkano? one fifty. Ayan, sa mga taillight po pala mga bossing ay one hundred fifty po ito mga bossing. Sa mga naghanap ng mga taillight. Taillight ng T M X one five five, tapos T M X one two five. Sa halagang one hundred fifty po mga bossing ay makabili na po ng mga taillight dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, napakarami pong mga bagong hakot si Boss D oh. Nakikita nyo naman dito sa ating camera oh. Ayan, hindi pa po nakalatag ito kasi bago-bago lang po ito mga bossing. Kakahakot lang ni Boss D. Ayan, sa mga naghanap po, puntahan nyo na dito mga bossing. Yung naghanap ng mga size seventy na rim, ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Mga ordinary na mga stainless po yan mga bossing. Ayan, napakarami po yan dito. Puntahan nyo na dito. Ayan, kayo nang bahala dito mamili mga bossing.
Ayan oh, ito yung tunay na ano, presyo talaga mga bossing.
Eh, pahinga ka dyan kay Rex.
Dating five hundred, so ngayon mga bossing ay bumaba na po ito. three hundred na lang po ito mga bossing, yung mga outer tube ni Boss D.
Salin lahat. nine hundred naman ang ano, pang mga B W.
three hundred pesos na lang po ito. Oh. three hundred pesos. Ayan, sa mga naghanap oh. Meron pa dito mga bossing oh, gaya nito. Ayan, sa mga naghanap mga kabusing, puntahan nyo na po dito sa Buraotan ni Boss D.
three fifty, halos kaya sa stock.
Napakamura na lang po ito.
Kwenta.
Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. Meron pa dito mga prune shock. Ayan, napakarami dito sa Buraotan ni Boss D oh. Ayan oh, puros mga prune shock po yan mga bossing oh. Napakarami.
May battery pa ka na ganito dyan.
Ayan oh. Puro mga prune shock yan. Yan, dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D mga bossing.
Yung sa ano, mga bili mga
Ayan oh. Ang daming mga prune shock oh. Prune shock oh. Dami. Tapos dito pa mga bossing oh, sa mga naghanap nitong mga full shifter. Ayan, one thousand five hundred po ito mga bossing. Sa mga naghanap ng mga full shifter, ito ay pang sniper. Ayan, sa mga naghanap oh, napakarami pa po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan oh. Mga shifter ng ano, uh, sniper. Ayan. Tapos meron po dito mga half shifter po mga bossing. Ayan oh. Ito ay pang mga pang wave X R M, pang alpha, pwede po ito. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian. Ayan oh. Dami pang mga piyasa ng mga motor. Oh, mga bagsak presyo na po yan mga bossing. Oh. Mga shock. Napakamura lang.
Bye, gulong daw, bye!
Ito pa oh, mga bossing oh. Ito, ito magkano yung mga Brembo natin na
two fifty ba yung Brembo natin, mami?
two fifty?
two fifty, Brembo.
Ayan, two hundred fifty po mga bossing oh.
Ah, five hundred pares niya, di ba?
Ito ay ano, ito yung tag one hundred fifty. Pag mga Brembo, kasi Brembo to eh. Ayan. Ito yung ano, uh, two hundred fifty, baka magkalituhan naman tayo. Ito yung two hundred fifty. Ito yung one fifty. Ayan, magkaiba naman po sila ng brand.
Ito na lang yan.
Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Ayan, napakarami pa dito sa Buraotan ni Boss D oh.
Panganong motor dito?
Tapos dito pa mga half shifter oh. Ayan sa mga naghanap. Tapos meron pa dito mga bossing, mga shock oh. Napakaraming mga shock si Boss D oh. Baka ito yung mga hinahanap nyo mga bossing na hindi mahanap sa iba oh. Ayan. Mga busina, napakarami po po yan dito sa Buraotan ni Boss D oh. Ganda ng mga shock. Mga motaro oh. Ito pa, ganitong gold oh. MotoGP naman to. Ganda. Shock oh. May tensioner po siya mga bossing oh.
Bilisan lang natin ito.
Mga motaro. Ayan. Ang daming mga shock dito mga bossing oh, nagkalat lang. Iba-iba po ang ano, iba-iba po ang mga design. Kayo nang bahala dito mamili mga bossing. Napakarami yan dito mga shock yan oh. Nagkalat lang po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Yan oh, mga shock oh, napakarami.
May huwag kami. Ito ah, panglikod ko ah. Tsaka yung itim.
Ayan, update tayo ng mga ano, uh, flat seat na tag five hundred pesos po mga bossing. Pang N MAX Aerox, pang Honda Click, pang Mio, pang Rider, meron po yan dito, pang T M X, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, napakarami po yan dito mga bossing. Kayo nang bahala dito mamili po mga bossing. Nung nakaraan, napakarami pa po yan. Umbok pa yan, pero ngayon napakababa na lang oh. Sobrang bagsak presyo na po yan mga bossing. Dati talaga ang bintahan ni Boss D yan ay one five, sa halagang one thousand five hundred po yan mga bossing. So ngayon five hundred na po yan. Mura na lang yan mga bossing. Diba boss? Magkano yan dati yung upuan ng N MAX?
one five.
one five.
Ngayon, five hundred na lang.
one five dati ano.
Ah, ayan, five hundred.
Tapos ngayon five hundred na lang.
five hundred. Mura na.
Murang-mura na lang ano. Ayan. Napakamura lang mga bossing.
Ano yung available dyan? Pang N MAX.
N MAX, uh, Aerox, M three. Yun, may M three.
Tapos
Yun lang.
yun lang.
Web, mayroon pala. Mayroon pa.
Ah, meron.
X R M.
X R A meron din.
Mayroon. Yun lang.
Sa halagang
Halagang five hundred.
ay, yun oh. Ayan, sa mga naghanap ng mga bracket po dito mga bossing, napakadami po yan dito sa Buraotan ni Boss D, oh. Mga bracket ng mga, meron ditong pang rider, X R M, Wave. Ayan, marami pong mga bracket po dito sa Buraotan ni Boss D. Ang bintahan po dito sa Buraotan ni Boss D ay nagkalaga po ito ng may five hundred, four hundred. Ayan, depende sa klase po mga bossing ang mapipili yun dito. Ayan, meron po dito mga pang Shogun, Barako, T M X, pang Baja. Ayan, napakarami po mga bossing, pang sniper. Meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Mga pang Mio. Ayan, meron po yan. <clears throat> Mga pang Mio. Ayan oh, napakarami. So iba pa, iba-iba po ang nandito mga bossing. Ayan oh, grabe ang haba nito. Mga bracket na yan oh. So kayo nang bahala dito mamili mga bossing oh. Ano, mga bracket. So iba-iba po ang nandito mga bossing. Basta kayo nang bahala dito mamili. Ayan, eh, gani ito iba ibang style to eh, ayan oh. Tapos meron pa dito ang ganitong klaseng style po mga bossing oh. Ayan. Tapos meron po ditong mga palapad. Palapad naman to oh. Ayan oh. Iba din to. Mga top box bracket. Ayan. Tapos meron pa dito mga bossing oh. Iba din to oh. Ayan. Iba-iba po ang nandito sa Buraotan ni Boss D. Iba-iba ang design. Ito naman ay pang N MAX B one. Ayan oh, meron pa pala dito mga pang N MAX. Ito pa oh, ganda nitong mga bracket na ito oh. Ayan, baka ito yung mga hinahanap niyo mga bossing, mura lang po ito. Ayan. Ang dami. Basta pag napuntahan niyo ito mga bossing, ah, matik na makabili kayo ng ganito. Yung mga hindi na, yung mga naghanap pala na hindi nahanap sa iba, ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Napakamura lang yan mga bossing ng mga bracket. Dami. Ayan oh. Hanggang doon po yan mga bossing. Puro mga bracket yan.
Ayan, mga gulong, napakadami. Ayan oh, nakita nyo naman dito mga gulong oh. Nasipagtambakan lang mga bossing. Ayan po mga bossing, sa mga naghanap ng mga kutsara po mga bossing, tinidor, kutsara, ayan mga tinidor oh, napakagandang klase ng mga tinidor. Limang piso lang po, ano boss Ryan?
Ay, matanggal yan mo na, tatlo na, no?
Oo, oh, limang piso lang yan.
Ayun oh. Sa lahat nandito mga bossing, limang piso lang po mga bossing. Yung mga kutsara dito, limang piso lang po mga bossing. Yung mga ganito, kutsilyo, kutsilyo.
Ha?
Ito.
Sampu-sampu lang yan.
Sampu-sampu na lang po mga bossing oh, sa mga naghanap nito. Ang daming mga kutsara ni Boss D, mga nahakot ni Boss D oh. Ang dami mga bossing oh. Ayan oh, nandito pa. Tapos meron pa dito mga bossing oh, pang taho. Ayan oh. Pang taho mga bossing oh. Ang daming kutsara ni Boss D mga bossing oh. Grabe na mga kutsara. Ah, tinidor pala yun, tinidor.
Wala, boss. Di namin binibinta yung visor dyan.
Tapos meron po ditong mga kutsara. Iba, ibang klase.
Binigyan mo na si Mami D, anim na ano, kutsara, anim na tinidor. Sa ate mo.
Ayan oh, ibang klase ng mga kutsara ito. Ayan oh, sa mga naghanap, oh, puntahan nyo na mga bossing bukas. Yung mga nag-restaurant oh.
Mga may catering dyan, oh.
Oh. Napakarami. Hinugasan ni Boss Ryan oh. Boss Ryan, shout out ka muna.
Shout out mga boss, napakaraming kutsara na tinidor dito, punta na kayo.
Bagong hugas.
Oh, nililinis ko lang kasi merong ano eh, medyo madumi.
Ay, uh, ay, ano.
Siyempre para pag binili nyo, hindi nyo nalilinisan.
Malinis na.
Huhugasan nyo na lang konti.
Hugasan na lang. Ang dami oh.
May sabon yan, oh, naka-sunrock siya mga boss.
Ayan oh, kita nyo naman mga bossing. Napakarami mga kutsara. Bukod pa sa mga piyesa. Bukod pa sa mga piyesa ng mga motor, piyesa ng mga truck, piyesa ng mga bike.
Oh, ito.
Ngayon naman may mga piyesa naman ng piyesa ng kusina.
Sa kusina.
Boss, ano?
Oh, sa kusina naman. Oh, ito.
Mm.
singkwenta lang mga boss.
Ayun oh.
Ah, lagay ng yelo. singkwenta lang yan.
Ayan, singkwenta na lang oh.
Oh, tapos ito, pitchel.
Pitsil, ayan oh, napakagandang klase ng mga pitsil oh.
Stainless, oh. Sandaan lang yan.
Isang daan lang oh.
Mura na yan, sandaan.
Napakamura na lang oh.
Walang kabasag-basag.
Tap, walang kabasag-basag yan.
Hindi mabasag yan kasi stainless.
Hmm. Magpunta na kayo rito.
Stainless po lahat.
Yung mga magkikiter, pwede na rito.
Oh.
Tapos mga mangiinom, lagay ng yelo.
Grabe.
Ito na, oh.
Oo.
Ata, para matuloy lang ang inuman.
Ganda. So ano pang hinintay nyo mga bossing? Puntahan nyo na.
Ay, pa hinihintay nyo, dito na kayo. May bola dito, kita nyo.
Ang dami oh mga kabusing oh, mga kutsara. Hindi lang kutsara yung iba, yung panandok. Ayan oh, napakarami.
May serving spoon.
Service pong mga mga bossing oh. Ayan. Napakarami nito mga bossing. May mga pangbata na mga kutsara. Ayan oh. Ayan oh. May mga pangbata.
Ganda nito mga busing oh. Oh, bili na kayo mga busing. Yung mga ganito oh. Meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ganito pa. Ayan. Ayun oh, napakarami. Tapos dito pa, ayan oh. Ayan. Napakaraming mga piyasa si Boss D. Ah, mga kutsara pala. Ayan, puntahan nyo na.
Marami-rami yan.
Napakarami. Ah, pitsil, lagayan ng yelo, mga kabusing. Ayan oh, napakarami. So, ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga parts ng mga motor po mga busing, ito ay binibenta ni Boss D ng three thousand five hundred po mga busing isang set. Ayan, puntahan nyo na po mga busing. Ito po yung mga pang-roser po mga busing. Ayan, puntahan nyo na dito mga busing. Ba gusto nyo to. Ayan, binibenta po yan ni Boss D. Ayan oh, mga may headlight pa oh. Tapos kumpleto pa siya. May mga salamin. May handlebar siya. Ayan oh, napakaganda pa bossing. Ayan oh, nakita niyo naman mga bossing. Ayan. Napakaganda oh. Pang ayan oh. Long, ayan, binibenta po yan ni Boss D mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng mga parts ng mga Rose. Ano? Roser. Parts ng mga Roser po ito mga bossing. Yung mga tambutso, mga swing arm. Ayan, may mga swing arm po dito. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D oh. Ayan, pang Mio. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. Ayan oh. Umaandar pa. Pan ng Mio. Ayan. Meron ditong gold. So puti po ang kanyang L C. Meron ditong silver, uh, green po na green po ang kanyang L C. Ayan oh. Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Puntahan niyo na dito. At mamili kayo ng mga pan. Tapos dito pa mga bossing, ayan, sa mga naghanap ng mga sprocket, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D oh. Mga sprocket. Ayan, so klase-klase po ang nandito. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. Mga sprocket oh. Dami.
Tapos mga tapalodo po mga bossing. Ayan, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D, oh. Yan, mga tapalodo, oh. Mga stainless po yan mga bossing. Stainless. Napakaganda. Ayan, oh. Kita nyo naman, napakakintab po mga bossing, oh. Mga tapalodo dito sa Buraotan ni Boss D. Stainless po yan mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng mga tambutso po mga bossing, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D, oh. Ayan. Ang dami pa pala dito mga bossing, oh. Nakalagay lang po dito sa likod. Ayan, so napakarami. Klase-klase po ang nandito mga bossing. Ayan, oh. Dami. Puros mga tambutso nandyan, oh. Ito pa, oh. Ayan, sa mga naghanap, hanapin nyo lang po dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing, oh. Tambutso, napakarami. Klase-klase po ang nandito mga bossing, oh. Ayan. Ayan, oh, dami. Ayan, sa mga naghanap ng mga clearings ng ismas, ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan, oh, hindi na natin makita, maano. Ayan, oh, ipakita ko na lang sa inyo dito. Ayan, pang ismas po yan mga bossing. Ayan, napakarami pang ismas pala dito, mga clearings ng ismas, oh. Mga side cover, clearings, basta meron po dito pang ismas. Ayan.